Ang pinakamalaking kwento sa geopolitika ng 2025 ay kakaganap lang dahil nagpakilala ang pamahalaan ng Tsina ng bagong mga polisiya na magkakaroon ng malawakang epekto sa buong pandaigdigang ekonomiya. Simula ngayon, lahat ng kumpanya sa mundo na gagamit ng rare earth mula China para sa 14 nanometer o mas maliit na semiconductor ay kailangang kumuha ng permiso mula Beijing kada kaso para makuha ang mga materyales. Hindi ko masukat ang epekto ng pagbabagong ito dahil maaapektuhan nito ang lahat ng bahagi ng pandaigdigang ekonomiya. Kung ikaw ang ASML sa Europa na gumagawa ng pinaka-advanced na lithography machines, kailangan mo na ngayon ng pahintulot mula Beijing. Kung Taiwan Semiconductor Manufacturing Company ka na gumagawa ng microchips sa Taiwan, kailangan mo ng permiso mula Beijing. Kahit Intel o NVIDIA ka at nasa Estados Unidos, alam mo na ito. Mag-ooperate na sila sa ilalim ng pahintulot ng Beijing at hindi naging positibo ang tugon ng United States government. Narito ang post mula sa Select Committee on China ng gobyerno ng United States. Ito ay deklarasyon ng digmaang pang-ekonomiya. Ginagamit ng Partido Komunista ng China ang mga kritikal na mineral para kontrolin ang global supply chain at pahinain ang industriya ng Amerika. Pero totoo ba talaga ito? Sinasabi ni Professor Jostein Hauge ng Cambridge ang tahimik na bahagi ng malakas sa kanyang post sa X. Matagal nang nagdurusa ang Washington sa matinding cognitive dissonance, nahihirapang tanggapin na ang ibang bansa ay ginagaya ang kanilang mga taktika. Kita mo, hindi ito deklarasyon ng digmaang pang-ekonomiya mula sa China. Ginagawa lang ng China sa Estados Unidos ang parehong pagtrato na ginawa ng Estados Unidos sa kanila. Ayon kay Ryan Haas ng Center for Asia Policy Studies Institute, ito na ang bagong realidad sa relasyon ng United States at China. Ilang taon nang naghahanda ang China ng mga hakbang na pantapat at paalala sa United States ng kanilang impluwensya. Ang aksyong ito ay tugma sa asal ng Professional Regulation Commission buong taon. Manindigan, tamaan ang United States kung saan masakit, at iwanang bukas ang pinto para sa negosasyon. Noong 2022, ipinakilala ng Washington ang kontrol sa export ng semiconductor para hadlangan ang access ng China sa advanced chips. Ipinagbawal ng gobyerno ng United States sa ASML, NVIDIA at Taiwan Semiconductor Manufacturing Company ang pagbenta ng pinaka-advanced nilang produkto sa mga kumpanyang Chino. Noong panahong iyon, iginiit ng mga opisyal ng Amerika na tungkol ito sa pambansang seguridad. Pero sa totoo lang, isa itong planadong hakbang para pabagalin ang pag-usbong ng teknolohiya ng China. May natutunang mahalagang aral ang Beijing mula roon. Hindi kayang isugal ng pamahalaang Chino at ng kanilang lumalaking ekonomiya ang pagiging dependent sa Estados Unidos. Sabi nga ng dating kalihim ng Estado Henry Kissinger, walang permanenteng kaibigan o kaaway ang Estados Unidos, interes lang ang mahalaga. Dahil sa alitan ng United States at China, makatuwiran na magsikap ang China na paunlarin ang sariling lokal na supply chain. Ipinagmamalaki noon ni Eric Schmidt, dating Chief Executive Officer ng Google, na 3 taon ang lamang natin sa China sa artificial intelligence. At para sa akin, napakatagal na panahon nun. Sa nakaraang 3 taon, Mabilis umunlad ang industriya ng semiconductor ng Tsina at unti-unting nabawasan ang lamang ng Estados Unidos. Isang bagay na hindi natin dapat gawin ay ang pumusta laban sa Tsina, isang bansa na may pinakamaraming science, technology, engineering, and mathematics graduates sa buong mundo. Kaya ng mga Tsino humanap ng solusyon sa komplikadong problema. Lumaktaw tayo sa kasalukuyan at ang dating ipinagyabang ng Chief Executive Officer ng Google ay nawala na. Pakinggan si Jensen Huang, Chief Executive Officer ng NVIDIA, pinakamahalagang kumpanya sa mundo, na nagbubunyag ng katotohanan tungkol sa lamang ng Amerika sa Tsina.
Kaharap natin ang mabagsik, malikhain, gutom, mabilis at hindi mahigpit na nire-regulate. Sige, no, hindi ito alam ng karamihan. Sobrang luwag ng regulation sa kanila. May mga nagsasabing di raw sila kayang gumawa ng artificial intelligence chips, parang kalokohan pakinggan. Pangalawa, na hindi kayang mag-manufacture ng China, hindi kayang mag-manufacture ng China. Doon ay payo isang bagay na kaya nilang gawin, yun ay ang mag-manufacture. At pangatlo, ilang taon daw silang nahuhuli sa atin? 2 taon ba? 3 taon? Tara na, konti lang ang lamang natin sa kanila, ilang nanosegundo lang, kaya kailangan nating makipagkumpetensya.
Mabilis na humahabol ang Tsina. Ito na ang realidad ng sitwasyon. Ngayon may nangyayari sa relasyon ng United States at China na hindi pa natin nakita dati. Lumalaban na ang Beijing at naaapektuhan ng United States at ang pinakamahihinang sektor ng ekonomiya nito. Pagkatapos ianunsyo ang bagong patakarang pang-ekonomiya, mas pinatindi ng Beijing at nagpatupad ng ganting bayad sa daungan para sa mga barkong Amerikano sa mga pantalan ng China. Mabilis na inilalarawan ng United States media ang hakbang na ito bilang mapanulsol na aksyon ng Beijing na nakakasama sa interes ng Amerika. Sa totoo, si Donald Trump ang unang nagpatupad ng bayad sa lahat ng barkong Tsino na dumaong sa Estados Unidos. At sa totoo lang, talagang nakakalito para sa akin kung gaano karaming tao ang hindi nakakaintindi ng simpleng ekonomiya. Ang bayad sa daungan ay magpapataas ng gastos ng mamimili sa United States, magpapababa ng kita ng nagpapadala, at magdudulot ng bahagyang pagbaba sa demand ng export sa Estados Unidos. Sinasabi ng artikulong ito ang hindi madalas binabanggit. Patuloy na minamaliit ng administrasyon ni Trump ang Tsina at kailangan na itong itigil. Mukhang kaunti lang ang binibigay na konsiderasyon sa mga pangalawa at pangatlong epekto ng mga pinipiling polisiya. Kaya ng Tsina na tapatan ang anumang hamon at pinatunayan na handa silang kumilos agad. May mga natutunan ba ang mga Amerikano sa nakaraang 6 na buwan? Mukhang wala naman. Nagsimula si Donald Trump ng digmaang pangkalakalan nitong Abril gamit ang mga taripa sa Araw ng Kalayaan. Pero habang kayang-kaya ng United States na takutin ang mga bansa tulad ng Canada at Mexico at utusan ang buong European Union sa pamamagitan ng pagpapaupo sa kanilang mga leader sa Oval Office na parang mga estudyanteng pinagsasabihan ng kanilang nakatataas. Ang Tsina ang nag-iisang bansa na may kapangyarihang hindi matutumbasan ng iba sa buong mundo. Pumasok na sa pinakamainit na yugto ang digmaang pangkalakalan ng United States at China. Sa loob ng 3 taon, pinanood ng China habang ginagamit ng gobyerno ng United States ang mga export control bilang sandata, pero ngayon, Tumutugon na ang Tsina gamit pa rin ang parehong estratehiya, pero ngayon mas malakas na ito. Dahil tanging ilang piling kumpanya lang ang tinarget ng Washington controls. Ngunit tinatamaan ng bagong patakaran ng China sa rare earth ang global supply chain. Ang rare earths ay pundasyon ng lahat. Hindi lang microchips, kundi pati electric vehicle, renewable energy, defense systems, at artificial intelligence infrastructure. Pwede mong palitan ng chip supplier gaya ng ginagawa ng Beijing nitong 3 taon. Pero hindi mo kayang palitan ang buong ekosistema ng mga materyales na nagpapagana sa makabagong teknolohiya. Tingnan mo lang ang nakakaintrigang chart na ito na nagpapaliwanag ng lahat ng malinaw. Simula 1995, pinangunahan na ng China ang produksyon ng bihirang metal sa mundo. Noong 2000 hanggang 2010, halos China lang ang gumagawa ng mahihirap na proseso ng mga materyales na ito. Mula 2013, nakamit ng China ang taunang paglago na halos 10%. Tumaas ang produksyon ng bihirang elemento ng China sa 353 kilotonelada noong nakaraang taon. Narito kung bakit pinag-isipang mabuti at kalkulado ang hakbang ng China. Di tulad ng lantad na pagbabawal ng Washington sa chips, banayad, legal, at halos di matutulan sa World Trade Organization ang polisiya ng Beijing. Hindi tuluyang ipinagbawal ng Beijing ang pag-export, kailangan lang ng permit. Ibig sabihin, kontrolado ng China kung kailan hihigpitan o luluwagan ang access, ginagantimpalaan ang kaalyado at pinipressure ang kalaban. Depende sa kausap. Sa unang pagkakataon, hindi lang tumutugon ang Beijing sa parusa, kundi ito na rin ang gumagawa ng bagong mga patakaran. Tingnan natin ang graph na nagpapakita ng mga rare earth na target ng bagong export policy ng China. Napakatitibay na materyales tulad ng synthetic na mga diamante na mahalaga sa precision manufacturing, semiconductors, at defense optics. Ngayon, haharangin na ng China ang pag-export ng mga kagamitan para sa rare earth upang hadlangan ang kakayahan ng ibang bansa na kopyahin ang kapasidad ng China sa pagproseso sa ibang bansa. Katamtaman at mabibigat na rare earth para sa optics, lasers, sensors at magnetics. Lithium batteries ang namamayani sa industriya ng electric vehicle sa ibang bansa. Mga rare earth na bagay na sa esensya ay nagbibigay sa China ng buong kontrol kung paano ginagamit ng mga kumpanya sa buong mundo ang mga rare earth na ito. At sa huli, mga teknolohiyang rare earth para maiwasan ang paglipat ng proseso at pigilan ng ibang bansa na gayahin ang ginawa ng China. Ibabalik ko ito sa simula at ipapaliwanag kung bakit nakakabahala sa ekonomiya ng United States ang ganting aksyon ng Beijing. Tingnan ninyo ang tweet ni Dean Ball, isang senior fellow sa Foundation for American Innovation. Ayon sa kanya, kung agresibo ipatupad, maaaring humantong ang polisiyang ito sa pagtigil ng United States artificial intelligence boom at magdulot ng resesyon o krisis sa ekonomiya ng United States sa maikling panahon. Narito ang nakakaintriga. Malaki na ang problema ng ekonomiya ng United States. Tumanggi si Trump na pag-usapan ito at puro stock market lang ang binabanggit niya, na maganda raw ngayong 2025 Kasama ang S&P 500 ay tumaas ng matibay na 11% ngayong taon lang. Pero kapag sinuri mo ng mabuti, mapapansin mo, ang stock market ay hiwalay sa totoong ekonomiya ng Amerika dahil mahigit 35% ng S. Ang halaga ng P500 ay kinakatawan ng tinatawag na Magnificent Seven Stocks. Ang pinakatampok dito ay si NVIDIA, na ang mga shares ay tumaas ng mahigit 32% ngayong taon lang. Tumaas ng 25% ang Google at 17% ang Meta ngayong taon. Ano ang dahilan ng pagtaas ng stocks nila? Dahil talaga ito sa artificial intelligence boom. Dito papasok ang nakakagulat na parte. Ibinunyag ng isang professor mula Harvard na kung walang artificial intelligence data center na itatayo, 0.1% lang ang itataas ng gross domestic product ng United States sa unang kalahati ng 2025. Sinusuportahan ng artificial intelligence industry ang ekonomiya ng United States. Ito ang dahilan ng pagpanik nina Trump at gobyerno ng United States. Kung wala ang artificial intelligence boom, babagsak ang ekonomiya nila. Mga kaibigan, salamat sa pag-abot ninyo sa puntong ito ng video at sana ay nagustuhan ninyo ang malalim na pagtalakay natin ngayon tungkol sa bagong yugto ng trade war ng United States at China. Malaki ang kontrol ng China sa rare earth minerals, kaya umaasa akong magkaayos ang United States at China sa kasunduang pangkalakalan na kapwa nila mapapakinabangan. Abangan ninyo ang mga susunod na update tungkol sa Russia sa susunod na update tungkol sa sitwasyong ito. Maraming salamat sa inyong napakagandang suporta at inaasahan kong magkita-kita tayo muli sa susunod nating video.